Good morning! Ngayon ay kukuha ulit kami ng bangus sa Panasahan. Kami ay dadaan ng Kutkot. Medyo malayo-layo na ang aming kinukuha na ng bangus sapagkat paubos na ho dito sa may Paombong, sa may San Jose Paombong. Paubos na po ang mga binhing bangus dito. Kaya tayo naman ay dadayo sa Malolos. Let's rock and roll! Dito ho kami dadaan sa may Kutkot. Ayan, ito po ang sapa papuntang Kutkot. Diretso yan sa Panasahan. Ngayong araw na ito, kami nga pala ay kukuha ng binhing bangus sa may Malolos. Medyo may kalayuan na ang aming pupuntahan dahil madalang na o mahirap na sa ngayon ang binhing bangus. Dahil nung nakaraang July, tayo ay nakaranas ng walang pagtigil ang ulan, pagbagyo, hangin habagat at high tide. Ang resulta, bumaha sa ating lugar. Dahil nga sa pagbaha na yan, hirap tayong mga mamamayan na nasa laylayan. Dahil nga po ay matutulog ka na may tubig at pagising mo ay may tubig. Habang nagkakape ka nga ho ay nakababad yung paa mo sa baha eh. Tapos ay may alipunga pa, sakit lang. Pero mabalik nga ho tayo dito sa binhian ng bangus. Nalubog nga din po lahat ng mga palaisdaan dito. Ang resulta ay tumapon ang mga binhing bangus sa kailugan. Pati nga ho yung mga palakihin na bangus, sugpo, alimango at banamay ay nakatakas din o nakawala dahil nga po sa baha. Ito hong dinadaanan namin na to ay sa Kutkot Paombong. Kaya makikita mo dito ay maraming punong sasa. Sa Paombong nga ho pala ay maraming punong sasa na pinagkukuhanan ng tuba. At ang tuba nga ho na to ay nagiging suka. Ang lasa po ng purong suka na galing sa punong sasa, sa umpisa ito ay maasim at medyo may katamisan. At nababago nga din po pala ang kulay nito dahil po ito ay naturally fermented. At kapag nagtagal naman po ito, ito ay maasim. Nawawala na po ang tamis. Yan po ang purong suka na galing sa punong sasa mula sa Paombong, Bulacan. Nandito na nga ho pala kami sa Barrio Gunaw.
Papunta Pagala.
Itong ilog ho na to, yung kaliwa na to, malaking ilog na yan, yung kaliwa na to, papuntang Panasahan. At ito naman pong kanan, papuntang Pagala. Nasa Malolos na po tayo. Madalang po ako mapunta sa lugar na to. Taon na ho ang nakalipas bago ako mabalik sa lugar na ito. Ayan, nung oras ho na yan, bumalik ho kami. Hindi kami pumasok sa sapa na yan dahil po may bako daw po na gumagawa. Kaya naman ay humanap kami ng ibang ruta o daan papunta sa binhian na aming pupuntahan. May mga nadaanan din po kaming mga puno na mangroves na nagpoprotekta sa ating mga kailugan at mga palaisdaan. At kapag high tide naman ay dito namamahay o naglalagi ang mga isda. Nagiging tahanan din ito ng mga ibon. Kaya atin pong ingatan, alagaan, mahalin ang ating kalikasan dahil malaking tulong ito sa atin. Ganda hong pagmasdan ng mga mangroves, oh. Mainit na kaya tayo nagtalak muna. Oh, di ba? Di ba na kamalig? Sira na yung bubong. At dito naman ay merong bahay na maganda, oh. Ganda siguro ng bahay nito nung araw.
Shoutout po sa may-ari. Ah, dito ho pala kami kukuha ng bangus. Binhing bangus, diyan po sa kubo na yan. Ito ay, anong lugar po ito?
Pagagtang.
Pangadtang. Ito ay lugar ng Pangadtang, Malolos. Shoutout po sa mga taga Malolos.
Pwede. Yung ganito makakasingit.
Nakadaan yan, dinis. Hindi na nagdaan yan.
Oo, di yan.
Hindi, eh, bumalik kami, may bako daw eh. Sino may sabi? Eh, nakalagay dun, may bako.
Ayan. At dumating na nga po kami dito sa kubo at hinahango na nga po namin yung aming plastic. Ayun ang ating binhi. Dito na ho kami ngayon sa palaisdaan sa may Pangadtan, Malolos. At kukuha nga kami ng binhing bangus. Tingnan po natin ang binhing bangus sa ating kukuhanin. At bago nga po kami lumusong, nagkukwentuhan muna, nagpapahinga ang mga tao. Ayan, dito. Ay, mga tropa natin yan. Good morning po mga sir. Ayan, si Chong Ipin, kagawad. Ayan, ito po ang ating kukuhanin binhing bangus. So, ayun oh. Ayan, ang gaganda, lalakas. Mamaya, oh, sasagapin na yan at ilalagay sa bitinan para makasuka. Sabagay, dito sumusuka na po dito yung mga binhing bangus sa prinsa na to sa sumasabang. Ayan, against the current of water para makasuka sila. Ayan o, dami ho. Magagaspang ang ating binhing bangus at may maliliit din. Sinasagap na nga po ang mga binhi gamit ang anim na tao. Dahan-dahan lang ho para sigurado na masapul nila ang isda. Ayan. Nasagap na nga ho nila at ilaayos na ho nila para ho pasukahin at pasabangin itong mga binhi para walang kinain at pag inimpake, hindi na susuka sa plastic at hindi na mapopollute ang tubig, hindi na rin ma-stress. Sukat ng bangus pero 2 media, 3, 4, 5. Pinakamalito yung 2 media. 3, 4, 5. 2 media, 3, 4, 5. Yon. Sinisimula na nga bilangin ang binhing bangus at lima nga po ang nagbibilang. Ayan. Medyo may kahirapan na po ngayon sa binhing bangus sapagkat nagkakaubusan. Andito na ho kami sa Malolos.
Diyan nga po nag-iimpake sa may kubo para lilim. At din naman po sa baba ang bilangan. At yung mga bossing ando doon sa prinsa, tingnan mo, upo, upo mayaman eh. Dito sa binhian ng bangus ay may teamwork po sila. Tulong-tulong ho. Habang sa baba ay nagbibilang at meron din pong taga-abot at taga-palipit. At yung iba naman po dito ay taga-panood. Siyempre, kailangan may manonood para <laughs> ayos. Ano, Chong? Oo, di pwede utusan. Kailangan may taga <laughs> Di daw pwede yung utusan kasi tamad.
Utusan tamad.
Ay, di, joke lang po. Yan na nga po ang size ng ating di-deliver sa ngayong araw na to. Ito na, oh, may naimpake na. At doon naman po ay nag-oxygen ang ating mga tropa. Tulong-tulong, sama-sama at may pagkakaisa. Yan ang ating kasama sa binhian sa palaisdaan. Nagsisimula na nga po magbilang ng binhing bangus ang ating mga kasamahan. Tahimik po sila, seryoso, baka magkamali ng bilang. Kaya po, tulong-tulong na lang. Natapos na nga ho kami mag-impake at ikakarga na nga po namin ito sa bangka.
Oh, pabalik mo na kay Jeff kung sakali may butas.
Babalik eh, babalik. Pagka kasi butas, boss.
2, 4, 6.
Sige. Ayun oh. Ibiyahe na nga namin itong bangus na to sa may Panasahan Fishport. Papunta na ho kami sa may Panasahan. Panasahan Fishport. At doon nga ho namin hahanguin ang mga binhing ito. Dito na nga ho kami sa Panasahan Fishport. Hahanguin na nga ho namin. Yan. Karga na nga po namin yung binhing bangus dito sa tricycle ni pareng Ian, oh. At dito ho kami sa Panasahan. Panasahan Fishport. At nandito na nga ho kami sa may bulihan na pinagdalhan namin ng binhing bangus. Shoutout po kay Sir Obet Cardenas na hindi ko na ho nakuhanan ng video. Thank you po sa inyo, sir. Pagkatapos nga ho namin mag-deliver sa may bulihan ay dumiretso na kami sa San Isidro 2, Hagonoy, Bulacan. Sir Toto Legaspi, ang kumuha po ng binhing bangus. Salamat po, sir. Yan. Kain ho tayo, chicken teriyaki ang aming ulam. Kasama si pareng Ian. Kain ho.
Dahil inabutan kami ng tanghalian at malakas na ulan, kumain muna kami ni parang Ian. Kaya nga ho tayo naghahanap buhay para pag kumita, meron tayong pabili ng pagkain. Kaya kain ho tayo. Tingnan nga po ang ating isang buyer na kukuha ng binhing bangus na taga saan kay sir? Ah, DRT. Kala ko ano? Kala ko Cagayan. Ah, DRT po ay sila sir. Ito po ang binhing bangus. 1.5 lang po yun, sir. Opo. Maraming salamat nga po pala sa kumuha ng binhing bangus sa kay Ray Sir Raymond. Thank you, sir. Yan. Hanggang dito na lang ang ating video. Follow, like, and share. Michael Michaelsalamat. Maraming salamat po. Ingat. God bless.